Umaga. Bakit kayo dumaan ng busway? Huwag maralitan. Nagmamadali. Papasok ko saan? Cubao. Nakiusap naman ng isang rider kung maaaring babaan ang multa na limang libong piso para sa first offense. Eh, wala nga ako sinasahod. Nadidelay na ako dalawang linggo. Eh, walang sahod eh. Napaiyak naman ang isang ito nang hulihin ng enforcer. Pero kahit ano pang dahilan nila, tinikitan pa rin sila ng M M D A.
<laughs> Huli. Uy! Sakit! five thousand, goodbye! five thousand. Dito, ito, ang dami oh. O, tingnan mo yan oh. Yung mga motorcycle na nasa gitna, hanggang dun oh, pila-pila. So, hindi ba kayo na ano sa kanila? Ah, na-amaze sa kanila o na bumibilib sa kanila na nakapila sila? Di ba? Kasi pinagtatanggol niyo yung mga natikitan dyan sa ah, EDSA bus lane na yan dahil dumaan sila dyan na hindi naman sila dapat na dumaan dyan. Tapos pinagtatanggol nyo. Naiintindihan namin, no, na kasi kaya pinagtatanggol nyo, siyempre, ah, mawala yung image nyo na nagmamalinis, nagfe-feeling angel, nagfe-feeling santo, nagbabait-baitan sa comment section. So ayaw nyong mawala sa inyo yon, no, yung ganung, ganung feeling sa feeling nyo. Kaya naiintindihan namin kaya pinagtatanggol nyo sila. Pero dapat ma-amaze kayo sa mga motorcycle rider na pumipila yan, no? Nagtsatsaga, 'di ba? Naghihintay sa linya, no? So dapat, ah, kumbaga saluduhan niyo rin talaga sila. So nangyayari lang naman to tuwing rush hour eh. Ah, itong ganitong kahabang pila, bumper to bumper. Kumbaga pag, ah, yung, yung oras ito umaano na, tumatanghali na yung oras, medyo lumuluwag-luwag naman. Tapos pagdating naman ng hapon, rush hour, doon naman ulit bumabalik. Siyempre kasi, alam mo naman natin na sabay-sabay ang, ah, biyahe ng mga motorista eh. Mas lalo ngayon na yung, ah, mga motor at saka tawag dito, ah, sasakyan, eh, tumaas, no? Ibig sabihin dumami simula nung pagkatapos ng pandemic. So may nabasa rin ako sa mga comment section na bakit daw hindi lagyan ng, ah, motorcycle lane, ah, para, para may linya rin naman daw yung mga nakamotorsiklo at hindi na sila papasok sa bus lane. So may motorcycle lane dito dati pero hindi siya exclusive, no? Ah, sa pagkakatanda ko, ang tawag nila dati is assigned or designated motorcycle lane. Dito 'yon sa parte na 'yon, dito sa kung saan tayo dumadaan. Ah, kung mapapansin nyo, may mga linya dyan na nakalagay motorsiklo. So dating ano yan, motorsiklo yan. two thousand seventeen nung, ah, inumpisahan din yan, tinesting or, ah, dry run yata yon. So Na ano ko rin yon, experience ko rin yon. Dumaan din ako doon, binaybay ko ng tama simula Caloocan hanggang Makati. Binaybay ko yon ng tama at uh, tsinaga kong baybayin. Bakit? Kasi maraming enforcer din na nanghuhuli dati. Ah, kung uh, pagkakatanda ko, may video ako noon na yung enforcer eh nasa linya, nakatayo. Pinapalabas nila yung uh, pinapabalik nila yung mga motorcycle lane na nasa bus lane. Yung bus lane dati ay nasa kanan pa. Wala pang pandemic kasi noon. So ngayon kasi yung bus lane ay nasa kaliwa na. Tapos doon naman sa bakit hindi lagyan ng barrier para walang makapasok sa bus lane ng mga motorsiklo or mga private vehicle. So uh, dito sa tunnel, uh, meron to dati. Kung uh, pami- kung nadaan kayo dito dati, familiar kayo dati dito sa ano, mga twenty twenty, twenty twenty-one, may barrier dito dati sa ilalim, sa tunnel, sa underpass, tsaka sa flyover. So medyo uh, dati ay parang nagka-issue dahil nasasagi yun eh. May, may naa-aksidente na bus. So nasasagi ng bus. So siguro naaalangan yung bus. Eh siyempre yung bus naman eh may mga karga yan na pasahero. So ang ginawa nila para walang ma-injured, walang casualty, kung sakaling may mabangga na sasakyan, may maaksidente na sasakyan dahil sa uh, barrier, concrete barrier pa yon eh, uh, sementado, uh, semento. So tinanggal nila. Tinanggal nila yon. So kung kaya kung dumadaan kayo dito dati pa no mga twenty twenty, twenty twenty-one, kasagsagan pa ng pandemic. Kasi dun din to inumpisahan eh, mga ganong year. So linagyan nila yan, kahabaan ng uh, EDSA, halos lahat may barrier. <laughs> Huli. Uy! Sakit. five thousand, goodbye, five thousand. Dito, ito, ang dami oh. Mas gusto ko pa rin sa EDSA kasi exciting eh. Di ba? Hindi boring eh kasi merong hulihan, <laughs> ganun. Alam mo yun? Kumbaga, hindi ka maboboring eh kasi mayroong mga ganap na medyo exciting eh. Siyempre, mas yung iba masasaktan kasi ano eh, hulihan yan eh, di ba? Multahan yan eh, masasaktan siyempre yung iba. Ganun talaga eh. Nahuli ka eh, di magmulta, magbayad, mag uh, mag uh, di ba ano, magtiis. Wala eh, nahuli eh. <laughs>